And this, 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 this. T V Official. T V Official. T V Official. Papa Loves T V Official. Hoo-ha! Subscribe and click the bell.
Umuulan guys. Ingat po kayo sa daan. Maulang umaga, Saudi Arabia. Mag-ingat po kayo sa daan. Dahan-dahan. Naka-short na kami guys kasi wala na kami makita. Sobrang lakas ng ulan tsaka ng hangin. Kaya mga gustong gusto nila yung mga kakarerahan. Kaya mag-ingat po kayo sa daan guys. Raining in the kingdom guys. Raining in the kingdom. Ayan. Sira pa yung ano ng wiper ko. Panabila ng bago. Dun sa ilalim ng tulay, sigurado mamaya yun, baha na. Lolobog yung mga sasakyan doon, di makakaraan. Ayun oh, sa kabila oh, may ano na rin. Uy, tamo yun, tamo yun oh. Tulin. Loko na yun ah. Ayun oh, bumabaha na yung ano sa gilid ng kalsada. Wala kasi silang drainage dito sa ano eh, sa gilid. Ayun oh, tatolin oh. <laughs> Ah, gustong gusto ng mga ano yan, katutubo.
So ayun guys, raining in the kingdom. Mag-ingat po lahat sa pagmamaneho. Gabayan nawa tayo ng ating uh, Panginoon sa ating uh, pagdadrive dyan kung saan man pupunta. Madulas po ang daan at maraming epal na nagmamaneho. Kaya mag-ingat po ang lahat. Uh, traveling mercy upon us, Lord Jesus Christ. Guide us all in His name. Amen. Good morning, good morning, rainy days in the kingdom. Isa lang umulan dito guys, pero ang lakas. Dito medyo mahina na. Ayan guys. Mga bumibiyahe, lalo na sa malayo, ingat po. Buti na lang si Kuya Leo, hindi na nabiyahe ng Khobar. Thank you Lord. Shout out twenty million dollars Club. <laughs> How is you? <laughs> Shout outs sa mga friends namin dito sa home family. Shout out. Miss na namin kayo. Mga kajam namin dyan. Napapars Mawars. Rhythm Band. Shout out. Shout out sa inyong lahat. Lalo lang lalo na sa aking mga apo. Shout out. Miko Toby, Kael, and Aries. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Mama chup chup. Ayan, medyo ano na dito guys. Medyo wala nang ano, wala nang ulan. Ayan. Tignan nyo guys ah. Desert Star. Oh, ayan na. Ayan na yung mga nasa likod. Ang Tuli, no? Ayan, no? Ito nyo. One, two, three, bang! Woo! Kakarero! Ayun! <laughs> Sige! Tulin. Ayan guys, yung iba pagka hindi kaya magmaneho, lalo yung malalabo ang mata, humihinto muna sa gilid. Ayan, Red Exhibition. Shout out sa aking wiper na sira. <laughs> Alam niya. Minsan ka na nga lang gamitin, nasisira. <laughs> Once a year guys. Mapagana yung wiper, ayun, sira. Sa tagal na hindi nagagamit, lumulutong siya. Kaya ayun, pag nabasa, sira. Erish, Erish, shout out! Yoya lang tatawag. Ha? Love you, mga apo. Miss you. Lalo na yung panglimang apo ko, kay Ate Ching. Excited na much. <laughs> Ingatan mo ang iyong baby. Love you mga anak. God bless us all. Yan guys. Sandaan lang para ano, di ba? Silang ang takbo. Oh my heart. Guys, malapit na sa ospital. Pagka ganyan guys, nakasilong lahat ng kambing nila. Kasi bawal mabasa yan, mamamatay yan. Lalo kung maghapon nakabilad sa araw tapos biglang uulan. Ubos.
Guys, yung hospital namin eh. Sa gitna ng disyerto. forty-five kilometers ang biyahe every day. Mm. Post muna at may camera dyan. Yan na guys, hospital namin. Dito guys, may na-aksidente dito, ang dami. Puro sasakyan, nabangga. Nakagilid lahat yan dati. Ayun no. Sabog lahat yung plastic. Ayun, may nakawit na naman dun, no. Kasi pag hinangin, kaya delikado sa gabi. Yan ang aming hospital guys. Uh, nasa book world of record yan guys na the biggest rehabilitation in the world. Sultan. Op, check, check. Wala. Yan guys. Yan. Laki niyan guys. Yan ang aming uh, bread and butter. Thank you Lord, nakarating na maayos. Ang aming hospital. Ayun no. Yan guys. Welcome to Sultan bin Abdulaziz Humanitarian City. S P A C. Ayun, si Baba Sultan ko. Ayun oh, Baba Sultan. Good morning. Guys. Oh, nawala yung ibang flag namin. Yun oh. <clears throat> Ito ang C D C guys. C D C Department. Yan ang C D C. At syempre guys, ito ang aming pamilmitan. Ayan guys, ah, ganda. Yan ang ilog. Malaki ng hito dyan, tsaka tilapia. Yan, libangan na rin ng mga Pinoy. Mamilmit, tapos mag-ihaw-ihaw. Yan ang Boys Villa. Olympic Village. Yan, may tennis court, may basketball court. Yan sa mga visitors. Yan, pagka mga galing labas. Ito sa kabila, yung mga building. Yan. ninety percent dito guys, karamihan Pinoy. Dito sa yan, puro Pinoy na. Punasan agad sila sa sasakyan, ay nawalan pa. Ayan ang aking building guys. Building five. Ayun yung club car ko. Ah, kaya paparking muna tayo para sa ekonomiya. Yan, para hindi maulan. C O two. Dito tayo. Yan. So yun guys. Thank you Lord. Nakarating ng maluwalhati. Ayan. Gabay mo nawa ang mga magta-travel pa sa araw na ito. At sana ay maging safe sila, lalo na si Mama Labs. Mga mahal ko sa buhay. Ayun na po sana ang bahala sa amin lahat. Traveling mercy upon us, O Lord Jesus Christ. Thank you for uh, love, protection, and guidance for everyone. Thank you guys for watching. At lagi niyo po tatandaan na lagi magpakumbaba dahil ang nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos. Maraming salamat. Bye-bye!
Papa Loves T V Official, subscribe and click the bell.